Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibago sabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para laging updated sa aking upload sa YouTube. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta, na laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat po. At nung nakaraang gabi mga kapaders, sumakit ang ulo ko, kaya hindi tayo nakapaglaot. Ngayon, testing ko ulit ngayon mga kapaders. Diyan sa malapit. Abangan sa aking pag-dive. God bless. Ingat palagi dyan.
Panibagong gabi at panibagong adventure tayo. Na ito, bibiya kagad nagpakita mga kapaders. Huli ka dyan. Ayos naman ito. Magandang panimula ito mga kapaders. Pang-ulam ng akin na kay bukas na umaga na naman. Ayan, sige labas ang dugo mga kapaders sa sentido. Dating bawar ito pinagpapanaan ko, binalikan ko laang. Naron, bibiya uli mga kapaders, nakasuot. Sungkitin ko muna palabas. Ah, ayaw lumabas. Labas, papanain ko na ito mga kapaders. Huli ka na dyan. Yun, binang ko pansiman ng pana. Huli ka na sa akin. Pangalawang pana, bibiya or tibos. Lawihan na ito. Ito ang kagandahan pang ihaw. Mataba ito pag ito kalaki itong bibiyang ito. Nadalawahan din kagad ang aking bibiya. Tag-isa na aking mag-ina bukas. Hanap tayo uli. Hindi pa kasi nung matagal ang dilim. Maya-maya masikat ang buwan. Lapu-lapu, grouper. Kung tawag sa amin ito, barakang Bicol. Awan ko lang sa inyong lugar. 150 ang kilo sa amin ang ganito, kalaki. Na ito pa, tibos. Susungkitin ko palabas. Atras na sa butas. Na yun. Na ito. Yan, naglabas din. Kakasok ang pana. Papanain ko na rin to. Huli ka na dyan. Maganda ang sukat ng bibiya dito mga kapaders. Halos malalaki at malalapad. May pang-ihaw na rin ako. Hanap tayo uli. Yun, na ito. Taligbago. Huli ka dyan. Sikat na ang buwan mga kapaders. Kaya nagalangoy na ang mga isda. Naglalabasan na sa mga butas. Wala itong kasamahan. Ay, na ito yung kasamahan. Ay, salamat Lord na marami. Nadalawahan din ang taligbago. Kasama na. Huli ka dyan.
Yan, paras malaki. Ayos ito pandardagdag, pambigas na bukas na umaga. Solong dive nga pala ako ulit ngayon mga kapaders. Hanap tayo ng isda. Mataas na ang buwan mga kapaders. Kunting tiyaga na lang ako dito. Ay ito, tibos, nakasuot sa butas. Huli ka dyan. Malapad to mga kapaders. Uy, salamat Lord. Malaki ang bibiya dito. Dito lang sa bibiya, kwarta na. 70 ang kilo sa amin na ito kalaki. Nasaan pa kaya ang kasamahan na yung tibos na yon? Kunting hanap tayo. Na ito nakasuot. Sungkitin ko muna palabas. Atras sa butas. Atras. Yun, malabas na rin. Papanayin ko na ito. Huli ka naman dyan. Pandaradagdag. Sobra nitong pang-ulam. Pambinta naman bukas na umaga para makadilin siya. Hanap tayo uli. Na ito, tibos naman uli mga kapaders. Atras. Susungkit ko. Ay, lumabas mga kapaders. Huli ka dyan. Ay, nakabunot pa. Otro. Yon. Hala. Huwag ka dyan lumabas. Masaktan ka lang. Pinapalabas ko yung sima ng pana sa kabilang katawan. Yun, labas ka din dyan. Ay, muntik pang makabunot nga oh. Nakalabas yung sima ng pana ako sa balat ng isda. Pandagdag na naman ito. Na ito pa sa butas, may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Huli ka dyan. Ay, nakabunot. Uy, lumabas na. Otro, reject na mga kapaders. Pang-ulam na lang ito bukas na umaga. Sasabawan ko ito. Sayang, pambinta sana ito. Ang ganitong klaseng isa sa amin, ang kilo, 130, kasama ng taligbago. Nagtesting lang ako mga kapaders dahil medyo maliyo pa ang ulo ko. Maya-maya, maahon na rin ako. Na ito may isda nakasuot. Grabe ang pagkatago. Huli ka dyan. Anong isdain kaya ito? Nirabang kong panain. Ay, bibiya naman mga kapaders. Hindi ko kaya nakita yung buntot. Akala ko naman tapasan. Pagtsatsagaan ko itong mga bibiyang ito at dilin siya rin ito bukas. Biyaya pa rin ito ni Lord para sa akin. Yun, na ito, kulambutan. Kaya lang di kasi nung kalakihan. Papanayin ko na ito, baka masumpong ibang paralangoy. Ayan na, pangulam. Huli ka dyan. Masarap itong adobo sa gata. Itong kulambutan na ito. Salamat Lord na marami. Makakaulam din ako ng kulambutan. Lulutuin ko ito pag uwi ko sa bahay. Na ito pa, alatan. Sobrang ilap. Palibasa maliwanag ang buwan. Oroy! Ito hindi tatamaan ng pana pag ito kalikot. Ay, wala na pati. Ay, na ito. Malikot na maigi. Ay, grabe yung ilap. Mahinto ka rin. Mapapagod ka rin ng paglalangoy. Sabi ko na sa iyo, mapapagod ka lang din. Ngayon, di ka na makakabul sa pana akong yame. Sima yan. Kahit anong pulyang mo. Pangbinta ka. Na ito pa sa butas. Tibos na naman. Susungkitin ko na palabas. Yan, labas. Bumalagbag ka.
Ayan, magandang pisto. Papanain ko ito. Huli ka na naman dyan. Magandang buhay itong pinagpapanaan ko ng isda dito. Halos pili ang bibiya kalalaki mga kapaders, walang maliliit. Yun, na ito, tatlong isda, isang gila-gila, isang suga. Dito tayo sa bibiya. Sungkitin ko muna palabas. Yun, labas din dyan. Papanain ko na rin ito. Huli ka na naman. Pandagdag ka. Makadali siya mabaga ng 300. Ayos na, masaya na naman ako. May pandalawang kilong bigas naman kami. May pambilin si Tuti Diapers. Ayos na. Hanap tayo uli. Baka meron pa. Na ito, kauser. Dinuplasan. Wala na pati. Ay ha, mali yan. At nakachamba tayo ng isang lapu-lapu na ito. Tumagilid lugod. Tumalikod. Pa, siguruhin ko. Huli ka na dyan. Labas. Labas ka dyan. Yun. Nakakausir man tayo. May kasamahan na yung grouper. Napana ko nung una. Magkasama ito sa presyo. Hanap tayo uling isdang mga pana. Dito sa butas. Naroon. Bibiya ulit mga kapaders. Sungkitin ko palabas. Labas! Ayan na, umatras na. Kasama na ako ng pana. Papanain ko na. Ay, malikot pa. Gitik. Hindi nakakibo. Salamat na marami Lord sa biyaya na ito. Kahit puro bibiya, pwede rin itong pambinta. Ito nga pala yung angkla ng bangka ko mga kapaders. Ginawa ko laang yan. Ayan, nakangkla laang. Yun, na ito, nasa may parting angkla. Kamilo, ito ang masarap pambangot sa gulay. Sobrang tapang na ito. Sinisipit ang stainless ng pana ko. Masarap itong pambangot sa gulay. Pero kahit nilaga, masarap din ito kahit walang gulay. Siya nga pala, naalaala ko. Kaya nga pala tinawag na tibos ang bibiya. Yung pala, biyaya ni Lord para sa atin lahat. Kukunin ko na rin ito mga kapaders. Maging itong pang-ulam. Sana madagdagan pa itong kamilong ito at para arimuan ang panglaga ko. Gustong gusto pa man ito ng aking inakay, ang sipit na yan. Yan ang parting malaman dyan mga kapaders, ang sipit na yan. Hanap na naman tayong isdang mga pana. Pakita kayo. Na ito sa butas. Anong isdain kayo ito? Huli ka dyan. Yun, nagitik yata. Hindi nakakibo. Uy, anong isda ito? Makapal ang labi. Ay, ito yung masarap na isda mga kapaders sa sinabawan. Ayan, ito ang gusto ko dito sa isdang ito, ulo. Lalo pag mataba ito ay masarap ng sabawan na may kasamang gulay. Ay, salamat Lord sa biyayang ito. Masarap na ulam to. Naroon pa alatan na ito, medyo maamo ito. Yun lang, sumuot na, nahanap pati yun. Na ito na. Ay, malikot. Ay, Makakatakas pa. Ito ang kahirapan na pagbubuwanin kaya may lapang isda. Lalo pagkatulad ng alatan na ito. Hanap pa tayong isda. Yun, na ito pa. Tibos ulit mga kapaders. Sungkitin ko muna. Labas. Umatras ka na dyan. Lawihan na ito mga kapaders. Tumibiyang ito. Sungkitin ko pa. Labas pa. Atras pa. At para magandang panain kita. Atras.
Yun, naglabas din. Dito, sa kabilang butas, pumihit ka dito. Yan, diyan ka pumihit, papanain kita. Ayan na, masuot na. Huli ka ngayon, di ka dyan makakatakas. Ayos na itong pandagdag na naman, pambinta. Kwartang linaw na. Na ito pa, alata, nakatago sa kulapo. Huli ka ngayon sa akin. Aroy, hindi na makita. Nahana kaya iyon. Makapal pa man ang kulapo dito. Na ito na pala sa butas. Ay, pagkabilis mong maigi. Mata. Shoot ka sa mata talaga. Tatakasan mo pa ako. Pinahanap-hanap ako sa makapal na kulapuhan at maliyo pa ang ulo ko. Pinaghahanap mo ako. Ayan mga kapaders, maahon na rin ako. Pero maaga pa man ang oras ngayon, baka alas 10 pa laang. Medyo masakit pa kaya ang ulo ko. Na ito na mga kapaders, nauwi pa lang ako. Oras ngayon, alas 9:19, maaga pa palan. Hindi pa kasi nung mataas ang buwan. Hindi pa kaya kasi kaya matagal ang dilim. Alas 8 sikat na kaya ang buwan. Pero ayos pa man ang nahuli ko. Salamat nga pala Lord na marami sa biyaya mo na pinagkaloob sa akin. Ayos na naman itong pambigas bukas, pandiapers tutoy. Kahit sulong dive lang ako ngayon. Nakachamba man ang isang kulambutan, kaya lang medyo maliit pa. Pwede pang ulam yung bukas na umaga. Yan, malaki ang tibos. Na ito yung kamilon sa planggana, pinapalangoy-langoy ko at nasiging gapang kaya. Makadilin siya laan ng kahit 300, ayos na naman ito. May pang-ulam pa, may pambigas. Kasama na rin pandiapers tutoy dito. At kung mayroong susobrang dilensya, ay di pan tinapay.
Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito na yung kabintahan ko sa isda. 450 pa man yung kita ko gabi. Ayos na ito, makakabili akong 3 kilo bigas naman na ito. Saka sobra pandiapers tutoy, pangasukal kape. Ayan, salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkaloob sa akin at saka na rin sa ating karagatan. Lubos nga pala akong kapasalamat sa mga hindi skip ng ads, sa mga silent viewer, subscriber. Ayan mga kapaders, kaya ako nakasanglas ngayon dahil yung mata ko medyo masakit mga kapaders. Lalo pa nakatutok sa cellphone na ang paningin ko na wiri-wiri mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, shout nga pala tayo. Shout nga pala mga kapaders kay Delpino Kasim, Margarita Abara, Kaabay TV, Tuyak Family from Mabini, Bohol. Shout nga pala mga kapaders kay Kapoy Hitchanuba, Roger Lim from GMA Cavite, Gloria de la Cruz, at saka din po sa Family de la Cruz from Cabanatuan City, NE. Shout nga pala mga kapaders kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan, Chinoy Healing Foods Travels. Shout nga pala mga kapaders kay Redondo Beach at saka din po kay Jan Salazar. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Shout nga pala kay Purman Bildo from Silang Cavite, RJ Mateo from Cordillera, Jimmy Marcelo from Baguio City, Mitch Aglione from Batangas City. Shout nga pala mga kapaders kay Balman Lapas from Bataan, Trabahante Bisaya TV. Shout nga pala mga kapaders kay Araza Family and Oliveros Family,
Shout nga pala mga kapaders kay Boy Dilona from Barangay San Miguel, Lavezares, Northern Samar. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po lubos salamat sa inyo. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.